Oh, happy birthday!
Kayo lahat ng may birthday.
Kaya nga sabi ko, wag mo na mag-picture, ma'am eh.
Hindi mo sinasabi.
Ay!
Naiiyak ako.
Sige, ma'am, picture.
Pwede ka lang umiyak eh.
Ma'am, pag sinabi ko, hindi na siya surprise, di ba? Talaga kayo, ma'am. Ayan, isa pa, isa pa, isa pa.
Sabi ko, bakit may birthday?
Mamaya na tumawa, ma'am. Pambira kayo.
Pumingin na.
Pambira sa ma'am. Yan, happy birthday po.
Ay, hindi ko alam.
Ma'am, talaga, pag sinabi namin yun, hindi na surprise. Picture natin sila, ma'am.
Thank you, Patrick.
Picture mo kami.
Kaya pala nagmamadali ka eh.
Kasi nalulungkot
Hindi ka makakali.
kasi.
Galit ako sa'yo.
Hala, hala, sige.
Di ba sa'yo natin? Artista ako tangi.
Okay, ready na.
Thank you, Sir Hill.
1, 2, and...
Pangit may
Alright, happy birthday!
Yung ice cream matutunaw.
Sabi ko ba, bakit may kantang ganito sa
Ano, kain na, nagugutom na.
tanga niya.
Tayo may bayad dyan. Alam mo, wala.
Ang pangit na naman ng baba ko.
Thank you, for your stuff.
Tayo na naman, thank you ah. Tayo na birthday mo din.
Alam ko na yan. <laughs> Yan ang surprise ni Cora sa'yo.
Sa birthday din niya. Ano ba? Sharon yan eh. Tawa ng tawa.
Ito ba initin yung pizza? Ang lamig.
Wala siyang pakialam. Dennis. Sabi ko naman si Dennis. Nakabidyo yan! Ang gulo, napapawis ako. Puta, puta. Mama na!
Parang tayo lang ang tao dito.
Nakatingin din ang daan.
Alam mo to.
Surprise ka talaga? Tayo pa siya sa niya. Happy birthday.
Sabi nito, eh, dahil may birthday. Sabi tumayo may birthday.
Lahat meron.
Tayo?
Kaya nga to.
O, dali, o,
Mamaya!
Dali, ano speech mo?
Dali na! Ang kulit!
Baka matumba yung
Hindi ako prepared!
Mag-speech ka na. Ay, mag-speech ka na. Dito ka, dito ka sa tabi ng cake.
Baka banda.
Mamaya na, Marie!
Wala, makakat yung video eh.
Dali na! Tama na.
okay, say thank you.
Mamaya na eh, pag maganda na ako.
Oh, mag-hi ka na.
Okay.
Thank you!